Mm.
Aron maimpas. Karon ko igo man niya gihulugan unya wala man gipadayon og bayad. Niabot sa punto nga sa akong partner nagbulag mi.
Mm.
Karon ang lote wala na gyud mapadayon. So embargoho na sa amo ang uyuan kay ang sabot ato nga kung dili mahulog-hulugan, dili maimpas ang katong imong gibayad, quits to siya.
Mm. Hindi maimpas. Mm.
Wala to siya, dili pwede mabalik.
Dili mauli. Okay.
Karon Judge, kay nagbulag naman mi sa akong partner. So, ang akong gihimo, akong giduol og balik akong uyuan, unya, ning hangyo ko dito og Mayo, ang paghangyo nako gipadayon sa ako ang misugot ang akong uyuan nga amo ang gipadayon og bayad.
Mm. Bayad.
So wala na pud mi mag maghulog og kanang murag silbi gibalik na mo tong kwan kay sa kuha pa mo tong asawa.
Mm.
Unya karon ang pangalan nga ako nang gibutang dito, Judge, pangalan na sa ako ang anak, dili na pangalan sa amoa.
Asa man, unsa nga dokumento nga nakabutang pangalan?
Di sa amo ang kasulatan dito, dito lang namo gipangalan na sa dito sa amo ang bata, itong among kinabuglangan.
Ah, okay. Mm.
So pagkabalo ron sa ako ang partner nga gipangalan dito sa ako ang bata, nasuko siya kay ngano daw gipangalan dito sa ako ang sa amo ang bata nga wala daw siya gipaybalo.
Inyong anak na.
O amo ang anak, wala daw namo siya gipaybalo.
Okay. Mm.
Nasuko siya kay iyang kuan nga muhabol pa siya sa katong kwarta nga gihulog niya sa primero kung dili siya maapil sa pangalan.
Mm.
So ako siya giingnan ko, kung gusto ka nga mo makigistorya na, ato ka makigistorya sa tagiya.
Mm.
Kay wala naman ka magpakialam na, ning lapas naman ka sa lima ka tuig.
Mm.
So baga, dito na po nako, gipasugod na po nako bayad dito sa ako anak kong anak, siya na po yung nagbayad.
Mm.
Ang iyang istorya, so ana siya, karon kay ikaw may ning tabang na, sa to pa ning, ba, ning tabang ka og bayad. Ako sa nginan nga, wala na kay labot diha kung ning tabang ko bayad kay amahan man ko, ginikanan man ko.
Mm. Mm.
So depende sa imo ha, kung mubayad ka, mutabang kag bayad, depende ra po na sa imo ha.
Mm.
Kay ginika, inahan man ka. Para ra magyapon na sa kalambuan sa imong anak. So ang akong pangutana diha, Judge, naa ba siya katungod?
Okay. Sige, so naimpas na ang lote, wa pa.
Wala pa pod, gipadayon pa namo karon.
Okay. Okay, kung gusto gyud siya mo claim sa iyahang interest right ana nga property kay gusto siya managiya, ah, pwede man nato na kwintahon tinamban. But pasabot ko ng lote nagkantidad og one hundred thousand. So pila iyahang nabayad personal.
Kung gusto jud ka nga ang full ownership pa na sa imo na o sa imong anak, wa siya appeal, pwede na siya bayran sa iyang naamot. Mao na ipaagi din na.
Ah, si i-refund.
I-refund. Correct. I-refund siya sa iyahang nabayad.
So, ang mo pa na na judge, kundi ra kami.
Pwede, pwede ikaw lang. O para inig-transfer na sa property po o ma-pay ninyo, wa na appeal iyang ngalan. Okay?
Ah, okay, okay, okay.
So, but pasabot na gyapon siya interest kay nakamot man siya. Nakamot man siya. So only as up to the amount nga iyang na-contribute. So kung gusto gyud siya di ko appeal mo to, i-refund na lang siya sa iyang naamot. Para wa na ilalis.
Ah, lagi kay ma- mahimo man na mong lalis kay gusto man niya nga kuhaon tong refund.
Okay? Mahimong lalis na. Hmm.
Kay dili naman daw sa iyahan nagapangalan, dito naman daw sa anak niya.
Oh.
Ang iyahang murag habol kay ngano mo mutabang pa daw ko og bayad.
Hmm.
Moapil pa daw ko og bayad dito.
Okay. Basta ang ate ha, ug wa na nadayon og bayad, sakto to nga sabot nga ma-quits na inyong gibayad. Contract to sell mo guna.
Ah.
So mo na siya ilintunganay basta contract to sell kung installment pa. Now dili maimpas within the period five years, ang imong nabayad quits na gyud na, dili na pwede mauli. Okay? Unya ang ownership ana dili ma-transfer kay wa man ma-fully pay. So bintahan gyapon kay misugot ang owner nga ipadayon.
Oh, padayon.
Supposedly di na unta kay naglapas na ang five year period.
Mm.
Pero ipadayon ninyo.
Kaluoy lang siya sa mua kay silbi pagumangkon man mini.
Ah, okay.
Ako mo gyud proseso na pagumangkon.
Correct. So, ang akong tambag na igsoon, i-refund na lang siya sa iyang naamot. Para pohon og maimpas na, ang iya imong pangalan na lang o sa imong anak gyud ang mabutang sa titulo pohon.
Ah, okay, okay.
Okay?
At least nga nasabtan ako dyan.
Okay. Okay, salamat, igsoon.
Daghang salamat.